Hello guys, magandang hapon guys. Ito yung share ko lang sa inyo yung naisip kong ano. Ito yung naisip ng matagal na nakaupo. Kasi yung kaldero ko walang hawakan, mainit pag hinawakan mo. Iniisip ko yung buti ng Coke at saka ito yung buti ng sito. Pinutulan natin guys, yan o, sa bandang liig. Tapos ito yung takip, binutasan ko. Yan o. Pakita ko sa inyo guys. Ito ay binahagi ko lang sa inyo para um, baka may problema rin kayo tulad yan, oh, walang, walang hawakan yung takip ng kasirola. Ayan oh. Ito yung bunga ng matagal na nakaupo, nakapag-isip-isip din. Ayan. Ganito lang yan guys. Yan oh. Kailangan may screw ka, screw. Yan. Asimbulin natin, asimbulin yon. Tapos lagyan mo ng washer para di lumusot. Tapos mayroong hawakan ng mineral. Yan. Nilagyan ko ng hawakan ng mineral yung isa. Kasi mayroon tayong nakita. Tapos ibalik natin yung takip. Yan. Palusutin natin. Tapos yung takip. Yan o, takip ng sito. Itihaya lang natin, itusok doon. May butas yan eh. Tapos lagyan natin ng screw. Yan. Siksik lang natin dyan. Malakas ang hangin ko dito guys. Electric fan. Sa bahay ako, tapos maingay sa labas. Kasi nasa bahay nga ako. Ito, ibahagi ko lang sa inyo para sakaling namroblema kayo ng hawakan ng takip ng kaldero nyo. Kaya kasirola, ito rin gagawin nyo para di na kayo bibili. Para makakatipid tayo. Diba? Kaya ito. Paraan-paraan lang yan guys. Ito guys oh. Higpit na, higpitan natin. Higpitan natin, higpitan. Ayan, tapos ibalik na natin yung, ilagay natin yung pinutol natin sa liig. Tihaya natin. Lagi nakatihaya guys. Oh, kasi may lock yan eh. Diba? Oh, yun. Higpitan natin guys. Oh, yun, diba? Ang ganda guys oh. Oo, oh, diba, diba? Ayos. Yung isa naman. Itong isa, mayroon siyang ano, maliit ng hawakan. Eh, tanggalin natin, may screw din siya eh. Nalaglag patuloy. Oh. Yan oh. Tapos, kunin natin yung ano ng Coke, takip ng Coke. Yan. Pasok muna natin dito yung screw. Katihaya rin yun guys, nakatihaya yan. Ayan oh. Tapos balik natin doon.
Hindi yan tagos yan. Hindi tagos yan sa ilalim, hindi. Doon lang yun sa ibabaw. Medyo mahirap ipasok. Nalaglag pa uli. Sakali lang guys, kung mayroon kayong ganito, walang takip, ganito lang gagawin nyo. Oh, lahat naman tayo gumagamit ng mineral eh. Kaya soft drinks, yan. Coke at saka sito lang ginagamit ko guys. Itong pangalawang kabit ko ngayon, takip ng Coke. Oo. Yan o. Oh, yan o. Higpitan natin, higpitan natin. Higpitan natin para hindi matanggal. Kaya minsan guys, pag nakahabang nakaupo ka, lalo na pag mag-isa ka lang, naku, dami kang maisip. O, dami kang maisip talaga guys. O, ilagay na natin yung pinagputulan sa liig ng Coke. O, tulad kanina. O, may lock yan eh. O, di ba? Parang tinakpan mo lang pero nakatihaya siya. O, di ba? Ayan guys, yan ang binahagi ko sa inyo. Sana matutunan, maano din kayo, maka, magawa din nyo yung ganyan kung sakaling mayroon kayong mga problema sa mga ganyan na walang takip. Magandang hapon guys, yan ang nangyari natin sa ngayon, nagawa natin sa ngayong hapon na to. Oh, di ba? Huwag niyo kalimutan i-subscribe si Ado Drivers Craft P H. Salamat guys, yan. At magandang hapon. Ingat tayo, ingat, ingat, ingat.